Hi guys, magandang araw po sa inyong lahat. Ito naman po ang kaibigan niyo si Jake. Sa video natin ngayon, pag-usapan po natin bakit hindi mandatory ang drug testing dito sa Pilipinas. Alam ko guys, marami po tayong katanungan regarding dito. Bakit pwede po, hindi mo po pwedeng pilitin magpa-drug testing ang isang tao. No, ano ba ang mga dahilan? Kung bago lang kayo sa channel ko at gusto nyo ang video na ito, paki-like lang po, share, and huwag kalimutang mag-subscribe sa channel ko. Maraming salamat po sa inyong suporta sa akin. Sa kontrobersya po ito ni Nadia Montenegro, Information Officer ni Senator Robin Padilla, ay nag-resign po siya sa trabaho. Bakit? May mga rason po ito. Una-una, para hindi daw mapahiya si Senator Robin Padilla. Pangalawa, para hindi po siya mapwersa po mapag-drug testing sa alegasyon na gumagamit siya ng marijuana. Pag-resign niya, siyempre magiging private citizen na siya, hindi po siya pwede pilitin. Kung empleyado po siya ng gobyerno, mapipilitan po siya mapa-drug testing. Sana po, Miss Nadia Montenegro, kung wala talaga kayong tinatago, mapa-drug test kayo para mawala po ang agam-agam na gumagamit kayo or bumabata kayo ng marijuana. Now, balik po tayo sa ating topic for today, bakit hindi mandatory ang drug testing dito sa Pilipinas? Ang drug testing ay hindi mandatory para sa lahat ng mamamayan sa Pilipinas dahil sa mga legal at constitutional consideration na dapat isaalang-alang tulad ng karapatan sa privacy, due process, and freedom from unreasonable searches. Narito guys ang mga pangunahing dahilan kung bakit hindi ito ginagawa bilang mandatory sa lahat. Una-una, constitutional na karapatan. Ayon po sa 1987 Constitution ng Pilipinas ay nagbibigay ng karapatan pangtao gaya ng karapatan sa privacy, Article 3, Section 2. Ang sapilitang drug testing sa lahat ng tao ay maaaring itinuturing na unreasonable search, maliban na lang kung may legal na basihan, halimbawa warrant or probable cause. Karapatan laban sa self-incrimination, Article 3, Section 17. Ang ilang uri ng drug tests ay maaaring gamitin laban sa isang tao sa korte na pwedeng labagin ang karapatan ito. Yun po ang unang rason guys. Pangalawang rason, may mga particular lang na sakop na mandatory drug testing. Ayon sa Republic Act No. 9165 or Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002, may mga sektor lamang na kailangan sumailalim sa mandatory testing, gaya ng mga estudyante sa sekundarya at kolehiyo, mga aplikante sa trabaho, both private and public, mga empleyado ng gobyerno. Dito po sana matatamaan si Miss Nadia Montenegro kung hindi siya nag-resign sa kanyang trabaho. No? Wala siyang choice but to undergo drug testing. Wise din ito eh. <laughs> Mga drivers pampublikong sasakyan, mga taong may kaso sa korte, halimbawa may kaugnay sa droga. Hindi kasama ang mga ordinaryong mamamayan kung wala namang dahilan or basihan.
Pangatlong dahilan, legal na presumption of innocence. Ang bawat tao ay presumed innocent until proven guilty. Kaya sa sapilitang drug testing na lang walang dahilan, maaaring itinuring paglabag sa prinsipyo ng due process. Pang-apat na dahilan, issue sa resources at praktikalidad. Mahirap at magastos kung lahat ng 100 plus million Pilipino ay isailalim sa regular na drug testing. Kailangan ng malaking budget, lab facilities at personnel para maipatupad ito ng patas at tama. Panglimang dahilan, desisyon po ng Supreme Court or Korte Suprema. May mga pagkakataon na hinamon ang Korte Suprema ng ang ilang provision ng mandatory drug testing law. Halimbawa, sa kasong Social Justice Society versus Dangerous Drugs Board, GR number 157870, pinaboran ng Korte Suprema ang mandatory testing sa mga estudyante at empleyado pero tinutulan ang mandatory testing sa kandidato sa eleksyon dahil wala raw sapat na basihan at labag sa karapatang pantao. Ano bang summary natin dito? May mga proteksyon ang konstitusyon para sa privacy at due process. May limitasyon ang batas RA 9165 kung sino lang ang saklaw at may desisyon na rin ang Korte Suprema sa pagtatakda ng hangganan sa mandatory drug testing. Yun po guys ang mga rason kung bakit ano po ng hindi mandatory ang drug testing dito sa Pilipinas. Sana po may natutunan po kayo sa video natin. Please like, share, and huwag kalimutan mag-subscribe sa channel ko. Maraming salamat sa inyong panonood at suporta. I love you all. Ingat po tayo lagi. Kung may comment kayo, pakilagay lang po sa comment section ng ating video. Ito naman po ang kaibigan niyo si Jake Pomperada from Bacolod City, Negros Occidental, Philippines. Paalam guys, kita-kita po tayo sa susunod na video.